Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Kuya Nuts, ang inyong KuryenteNuts. Volts, amperes, watts. Ano ba ibig sabihin ng mga ito pagdating sa kuryente? Pag pumunta tayo sa receptacle outlet, merong two hundred twenty volts yan. Pag sa breaker naman, fifteen amperes ang makikita nating nakasulat na rating. At kung humawak tayo ng bumbilya, ma-, minsan, makikita natin ang rating nito ay forty watts. Ano ba ang kahulugan ng mga ratings na ito pagdating sa kuryente? Para magpaliwanag, i-assume ko muna na ang mga manonood ng video ito ay hindi masyadong malalim ang kaalaman pagdating sa kuryente. Kaya umpisahan ko sa water analogy. Dito ang tubig sa pond, paakyatin natin sa water tank at gagamit tayo ng pump, lalagyan natin ng energy input. At pag umakyat ng tubig dito sa water tank, magkakaroon ito ng stored energy dahil naglagay tayo ng energy input. So, kahit wala tayong nakikitang aksyon, masasabi natin na ang tubig na nandito sa water tank ay mayroong potential energy o pressure na katumbas ng kung ganong kataas ang water tank sa ibaba. Let's say kung twenty meters ang taas nito, yan ang pressure ng tubig, twenty meters of, uh, water. Ang sanhi ng pressure ay ang gravitational force o ang gravity na pilit tinutulak itong tubig pababa dito sa pond. At kung maglalagay tayo ng path o connection mula rito sa water tank papunta sa pabalik sa pond at bubuksan natin yan, magkakaroon tayo ng flow of water at ang stored energy dito sa taas dahil sa flow of water, magiging released energy yan pababa rito sa pond. Ang pressure ang sanhi ng water flow. Hindi tayo magkakaroon ng water flow kung walang pressure. Katulad ng kung ang tubig parehong nandito ang level, walang water flow dyan. Pero kung mag-aangat tayo ng kaunting amount ng tubig dito, magkakaroon at naglagay tayo ng, ah, pathway, magkakaroon ng water flow mula dito sa level na to, pababa. Pero mababa lang. At kapag tinataas natin ng konti-konti itong tubig na gusto nating padalayan ng tubig, nag-i-increase din ang water flow. Hanggang sa kung gusto pa natin na mas malakas ang water flow, taas pa natin itong level ng tubig, sa gayon, tataas ang pressure ng tubig, mag-i-increase din ang water flow. So, in effect, Ang pressure ay directly proportional sa water flow. Mas mataas ang pressure, mas mataas ang water flow. At mas mababa ang pressure, mas mababa ang water flow. So, ang electricity ay hindi naglalalayo sa konseptong ito ng uh, fluid flow. Meron ding pressure at meron ding flow of electricity ang konsepto ng kuryente. Sa kuryente, ang katumbas ng water pressure ay electric pressure o voltage na ang symbol ay E. Ang sukat ng voltage ay volts na ang symbol ay V. At ang katumbas ng flow of water ay flow of electrons o current na ang symbol ay I for intensity. At ang unit of measure ng current ay amperes. At ang symbol ng amperes ay A. Ngayon, kung tayo ay may dalawang wire, sa pagitan nito ay merong voltage o electric pressure na ang sanhi ng electric pressure ay uh, electromagnetic force, pero ibang topic naman yon. At kahit walang koneksyon itong dalawang wire na to, katulad ng makikita natin sa receptacle outlet, meron pa ring voltage kahit walang nakakabit. At sa sandaling magkabit tayo ng equipment o device, uh, halimbawa ilaw, pag nagkabit tayo ng ilaw, nag-provide tayo ng path para sa ang voltage ay maitulak niya ang electrons na dumaan dito sa ilaw at magkaroon ng electron flow o current. So, pag nagkaroon tayo ng path, nagkakaroon tayo ng electron flow o current. At ang sanhi niyan ay voltage. Lalo natin taasan ng voltage, lalong tataas ang current na dumadaan dito sa bumbilya. At pag binabaan natin ang voltage, bababa rin ang flow ng kuryente at uh, hindi masyadong liliwanag ang bumbilyang nais natin pailawin. So, nabanggit natin na sa water flow, ang pressure directly proportional sa flow of water. Ganon din dito sa kuryente. Ang voltage ay directly proportional sa current.
Hindi kompleto ang analysis natin ng kuryente kung voltage at current lang ang pag-uusapan natin. Ang isa pang may kaugnayan sa flow of electrons o sa current ay ang salitang resistance. Balik tayo sa ating water analogy. This time, lagyan natin ng reducer dito sa dadaanan ng tubig. So, ang reducer ay opposition to water flow o kontradaloy. So, taasan natin ng kontradaloy, bababa ang daloy ng tubig. At bawasan natin ng kontradaloy, tataas ang daloy ng tubig. Sa ibang salita, increase reducer, decrease water flow. Uh, decrease reducer, increase water flow. Ang daloy ng tubig, hindi lang siya may kaugnayan sa laki o liit ng pressure, may kaugnayan din siya sa laki o liit ng reducer. Pagdating sa kuryente, ang katumbas ng reducer ay resistance. Ang resistance ang tumatayong opposition to current. At uh, ang simbolo nito ay R. Ang unit of measure ng resistance ay ohms at ang simbolo nito ay omega o itong parang baligtad na sapatos ng kabayo. Ang current, katulad dito sa water flow, ay inversely proportional sa resistance. Increase resistance, decrease current. Uh, decrease resistance, increase current. Ang current ay directly proportional sa voltage. Pwede natin isulat na ganyan. At ang current ay inversely proportional sa resistance. Ayan. Ibig sabihin, inversely proportional. Pwede rin natin paghaluin na lang. Current is directly proportional to voltage and inversely proportional to resistance. Etong mismong formula na yan, ang Ohm's Law, na magiging paksa ng video natin sa na darating. Balik na naman tayo sa ating water analogy. This time, yung reducer, palitan natin ng paddle wheel. Kontradaloy pa rin ito ng uh, uh, water flow. Kasi pinipigil ito ng water flow unless mapaikot mo yan eh. So, kontradaloy pa rin ito. At para mapaikot mo yan, kailangan mong Mag-apply ng power dyan at ang uh, source mo ng power, either taasan mo yung pressure o taasan mo yung water flow o pareho mong pataasin. So, pag nag-increase tayo ng pressure, nag-increase tayo ng water flow, nag-increase din tayo ng ating power input dito. At uh, syempre, pag nag-increase tayo, bibilis ang ikot nitong paddle wheel at yung output power natin, yung ability natin para makagawa ng work, eh, nag-increase din. Alam naman natin, katulad ng motor, pag mabilis ang ikot, ang daming klase ng trabaho magagawa niyan. Malaki ang ability to do work. So, itong power na na na-produce galing sa pressure at flow, suwak na suwak ang comparison natin sa electricity. So, pressure, electric pressure, multiplied by flow of electrons, yan ang concept natin ng power. At nagkakaroon tayo ng ability to do work pag naghalo yung dalawang yan. Ang measure natin ng power ay watts. At ang symbol nito ay W. Ang symbol natin ng power ay P. So, watts, uh, pwede rin natin sabihin na volt amperes yan. Okay? So, na-define na natin what watts are. Hmm. Okay. Gagawa na tayo ng summary. Ang volts represent electric pressure. Okay, ito yung push, yung imaginary force. Amperes represents flow of electrons. Hindi maaaring magkaroon ng flow of electrons kung hindi muna magkakaroon ng volts. Kailangan may pressure para magkaroon ng daloy ng kuryente. Watts represents electric power. So, ang uh, mga bagay na mga equipment na malalaki na kailangan ng maraming malakas na power ay uh, humahatak ng maraming watts. At uh, huwag natin kakalimutan yung ohms. Importante ang proper understanding natin ng resistance to current dahil ang absence nito ay uh, mapanganib. Ibig sabihin eh, magkakaroon tayo ng unrestricted flow, unrestricted flow of electrons na makapagdudulot ng sunog o uh, mga arc blasts. So, importante ang resistance sa concept ng kuryente.
Puntahan natin itong pinakang summary box na ginawa ko. Uh, ang electric components natin ay voltage, current, resistance, at power. Ito ang mga simbolo nila. E for voltage, I for current, R for resistance, at P for power. Ang unit of measure nila, gaya ng nakita natin dun sa ating summary, uh, volts, amperes, ohms, at watts. At ito ang abbreviated form ng unit of measure. V, A, Omega, at saka W. Ah, uh, hindi kompleto ang ginawa kong presentation, alam ko. Pero ang nais ko lang mangyari ay makabuo ng mental picture ng kung ano nangyayari pag meron tayong electricity. So, hopefully, nakatulong sa understanding ninyo, lalo dun sa uninitiated sa konsepto ng kuryente. So, maraming salamat at uh, kung nagustuhan nyo ang aking video, okay, sa susunod, Ohm's Law naman. Nakatapos na naman tayo ng isang video. Salamat sa inyong panonood at kung nagustuhan nyo ang ating video ay mangyaring i-like ninyo at mag-subscribe kayo sa aking channel. Mag-comment din kayo kung meron kayong ibang mga topic na gusto nating uh, talakayin o kaya may tanong kayo. Ilagay ninyo sa comment. Uh, kung meron akong nalalaman ay sasagutin ko. So hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood. Maghahanap tayo ng kakainan natin. Sige, tuloy na natin ang pamamasyal. Yun, Sydney Bridge. Ganda. Opera House. <laughs> Okay.